One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At syempre, sa mga makasolid na makamama Sam dyan, hello sa inyo lahat, shout out. So yon, so syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, Czech Republic, pang two times na nanalo dito sa Miss Earth. Anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko dyan, Czech Republic, gumaganda, <laughs> di ba? So, yes, natutuwa ako kasi nare-recognize ng Miss Earth Organization ang beauty na meron ang Europe. Kasi 'di ba parang lagi na lang Latinas, Philippines, Asia, yung mga ganon. So, paminsan-minsan naman, pansinin din natin ang mga taga-Europe. And then, ang mga taga-Czech Republic, aminin natin, magaganda talaga sila. Sa lahat ng mga lumalaban sa iba't ibang klase ng pageant na pambato ng Czech Republic, talagang makikita mo talaga yung beauty nila. And then, ayun, siguro nakitaan talaga ng potential ng Miss Earth ang mga reyna ng Czech Republic. Kaya congratulations sa Czech Republic. At saka sana sa susunod, black hair naman ang piliin <laughs> ng Miss Earth. Kasi sunod-sunod, sunod-sunod na na puro blonde and blonde and blonde, di ba? So, what if naman na iba naman, black hair naman. <laughs> O, di ba? So, yun. So, kapag hindi blonde hair ang buhok mo, hindi ka mananalo sa Miss Earth. Nakakaloka. Walang ganon, mga Mars. I think, Ano naman, kailangan ay next time ay kailangan maging black hair naman ang piliin nila para hindi naman masabi ng mga tao na puro blonde na ang pinapanalo ng Miss Earth. Ayan. Punta naman tayo dito sa Miss International. Ang ating pambato na si Myrna Esguerra ay, ayun na, lumipad na patungong Tokyo, Japan para mag-compete ng Miss International. Yes, ang Binibining Pilipinas. Finally, <laughs> ayun na. Sa sobrang tagal niya na itong hinihintay, ayan na, finally. Papunta na siya doon sa ano, sa competition na inaabangan niya na over and over and over. Talagang masasabi ko, the wait it's over, <laughs> o, di ba? So, tuwan-tuwa naman syempre si Christine Ann Perez kasi alam mo naman yon, ang mga gandang binibini lang ang mga sinusuportahan niya. Kaya naman, ayun, isa siya sa mga masaya. Well, ang masasabi ko kay Myrna Esguerra ay good luck. Oho. Hindi ko gusto yung damit niya na color pink. <laughs> Na sobrang pink. <laughs> Oho. Pero, syempre, gusto ko si Myrna Esguerra. Alam ko at naniniwala ako na kakabog yan ng bonggang-bongga sa Miss International. At malakas ang laban ng Pilipinas. Magtiwala tayo kay Myrna dahil alam ko naman si Myrna ay kabugera naman yan. Alam niya kung paano mag-execute sa entablado. Alam niya paanong lumaban sa pageant. And then I hope na sana hindi tayo ma-El Tocuyo ngayong taon na to. Tansya ko, kaya neto na mag-semifinals hanggang top 5. <laughs> Yon. So, kumpiyansa ako dyan kay Myrna. Ewan ko, kasi parang kung ikukumpara ko siya kay Angelica Lopez, parehas naman silang maganda, parehas ko silang love. Kaya lang kasi si Myrna Esguerra, meron siyang tinatawag na extravaganza. Meron siyang, ano, tawag dito, magaling talaga siya pagdating sa pagrampa. Very class, very Miss International. Ayun. Si Angelica Lopez kasi parang nakikita ko sa kanya, pa-Miss Grand na yung atake niya. Ganon. But parehas lang naman silang maganda. Oh, so, ayan, sinubukan nga ng Morena Beauty. So, ito yung pangalawang taon na magpapadala tayo sa Miss International na another Morena Beauty as a Filipina Beauty talaga. So, tingnan natin kung magwo-work. O, di ba? So, pag hindi nag-work yan, ibig sabihin, hindi pasok sa banga ang mga Morena Beauty sa Miss International pag galing sa Pilipinas. <laughs> O, di ba? So, yun, good luck. <clears throat> Maganda si Myrna. Saka gusto ko yung kulay niya. Laban lang, kaya yan. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko, kahapon nagkaroon ng eksena ang Miss Universe dahil in-announce na nila ang commentary host na dating ginagawa to ni Catriona Gray at ang mga pumalit ay, syempre, Dayanara Torres. O, di ba? Ang dating Miss Universe 1993 and then, of course, R'Bonney Gabriel, ang dating Miss Universe 2022. Anong chika mo dito, Mama Sam?
Siyempre malungkot ako para kay Catriona, di ba? Kasi parang sanay ako na si Catriona yun nandiyan, nagko-commentary host. Ngayon, ayan, hindi na siya matutuloy. Pero naniniwala naman ako na may plano sila for Catriona. Malay mo gawin nilang judges, <laughs> so, di ba? So, yon. So, laban lang and then just believe, oho, na sa ipapakita ni Dayanara at saka ni R'Bonney. So, mga Miss Universe yan, mga yan, alam nila kung paano gagawin ang isang pag-host. At saka, nag-host na rin naman si Gabriel, si R'Bonney sa Pilipinas. So, magaling naman siya. At saka si Dayanara Torres, dati siyang host sa ASAP, di ba? So, magaling to silang dalawa. So, titingnan natin yung tandem nila. And then, kay ano naman, kay Catriona Gray, I hope na sana gawin nilang judges kasi hindi pa talaga nagja-judge si Catriona Gray sa Miss Universe. Mula nang manalo siyang Miss Universe. Si Pia Wurtzbach nag-judge na eh. Pero si Catriona hindi pa. And I hope na sana makuha nila si Catriona ngayon taon na to. Di ba? So, yon. So, good luck sa atin at good luck kay R'Bonney at saka kay Dayanara Torres. So, still hoping pa rin ako na gagawin nilang host si Catriona Gray. O, di ba? Ay, nako, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga. Syempre, kahapon, nagkabuga ng mga kandidata ng Miss Universe sa kanila gala night dinner. At talaga naman, hindi natin masasabi na basta-basta lang ang kanilang gala night kasi rumampa ang mga candidates. Oo, sobra. And then, ayun nga, sa mga nagtatanong, ano daw ang masasabi ko kay Miss Vietnam? Kay Miss Vietnam, nanggulat. Oo, parang very grand yung dating na alam mo yun, na umeksena siya na short hair lang. <laughs> Oo. So, naloka ako. Pero, ang napansin ko sa kanya, yung naglalakad na siya doon sa may runway nila, ang napansin ko ay, ang dating sa akin ay very, ano siya, ano bang tawag dito? Yung gay na gay yung dating. <laughs> Yung para siyang rumarampa sa Miss International Queen. Ganon. So, yon. Pero maganda siya, in fairness. Ang ganda ng hair, ang ganda ng styling. Pero nandoon na hindi mo maiiwasan na ang ate mo, baklang-bakla. <laughs> O, di ba? So, yan. Para siyang, isa siya sa mga pinakamagandang gay sa buong mundo. Ganon. Sa universe rather. O, di ba? Pero, support tayo dyan kay Miss Vietnam at naniniwala ako kay Miss Vietnam na talagang aarangkada yan ng bonggang-bongga sa Miss Universe. I hope na sana makapasok siya sa top 30. And then, wish all the best para sa kanya. Basta laban lang. Gusto ko yung styling niya yesterday. May pasabog, may pa-effect na parang wow, new look, di ba? And then, Ang bongga ng itsura niya. Talagang masasabi ko, wow, wow, wow. <laughs> Di ba? Ulitin nga natin, wow, wow, wow. <laughs> Di ba? Diyos ko, nakakaloka sa wow, wow, wow na yon. Good luck kay Miss Vietnam. And then, ano naman daw ang masasabi ko sa arangkada ni Miss Venezuela? Well, ang masasabi ko ay Reyna. Okay. So, kagahapon, in fairness kay Miss Venezuela, palong gown na yung dating niya, parang papasok na siya sa semifinals ng Miss Universe. So, kahapon yung rumarampa siya, in fairness, nagustuhan ko. Ayan pa lang na nagustuhan ko siya. Kasi bumagay sa kanya yung pink gown. Pink gown ba yon? Oo, color gown. Yung color ng gown niya bumagay sa kanya. Yung ayos ng buhok niya at yung makeup niya na hindi masyado exaggerated. Tapos, tama lang yung galawan niya. Reynang Reyna ang dating. So, parang gusto ko nga kumanta sa kanya ng Reyna, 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 Reyna. O, di ba? Reyna ang eksena ng lola mo. Yung tipong parang pak, pak, na parang ako ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. So, in fairness, palakpakan natin si Venezuela. Maganda yung execution niya kahapon. The way kung paano siya maglakad, kung paano niya i-present yung sarili niya. Talagang masasabi ko, wow, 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 wow. <laughs> O, di ba? So, yun. So, bongga. Bongga siya. At in fairness, talagang nagustuhan ko talaga yung eksena niya yesterday at panalo ang dating sa akin. Sobrang talagang iba ang dating ni R'Bonney, ni Miss Venezuela na si Stephanie. Yes! Sumunod natin, chika, Maria Ahtisa Manalo, hindi nagpakabog sa eksena yesterday. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, after ng maraming nagsasabi kahapon na parang ano ba mga outfitan ni Ahtisa. So maraming mga ganun eh, yung mga basher talagang tuwang-tuwa kasi syempre madali nila talagang matira si Ahtisa Manalo. Pero syempre yung lumabas kagabi, aminin man nila o hindi, ay talagang nagandahan sila sa ating Diyosa. At ginulat tayo ng bonggong-bongga. At talaga namang masasabi ko na may wow, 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 wow! Di ba? Talagang wow na wow talaga ang dating talaga ni Ahtisa Manalo yesterday. Yung kanyang eksena sa long gown niya na talaga, my God, pan-dinner talaga. Yung alam mo yun, yung simplihan lang. Pero alam mo, sa totoo lang, yung iba kasi, sa totoo lang ha, yung ibang candidates, ang tingin ko sa kanila parang, ano ba, girl? <laughs> Di ba? Evening gown ba ang labanan?
Eh, dinner nga lang, di ba? <laughs> So, yon. So, tama at fit na fit ang damitan ni Ahtisa Manalo yesterday sa kanyang dinner gala. So, talagang masasabi ko na tama yung eksena mo dyan. Tama yung ginawa mo. Kasi syempre, kung pupunta ka nga naman ng dinner, di ba? So, dapat ganyan lang. Yung parang madali kang maiimbitahan sa kahit saang event. Yung kahit red carpet pa ang dinner or something, talagang fit na fit ang kanyang suot sa lahat ng eksena. Hindi katulad nung kay Thailand na parang ate, pang stage naman yung gown mo. Magdi-dinner ka, ganyan na suot mo. <laughs> So, yon. Tapos, yung kay ano din, yung kay Venezuela na parang ate, ano ba, sa barangay pageant ba ang punta? <laughs> So, yon, yung mga tipong ganon at kung sino-sino pa mga candidates. So, parang feeling ko, si Ahtisa talaga ang isa sa mga pinakabongga. Take note, hindi ko naman sinabing siya lang ha, ang isa sa mga pinakabongga na damitan yesterday. Aminin mo man o hindi, alam ko na nagustuhan mo ang eksena niya. Tama ang banat ng hair, tama ang makeup, at tama ang galawan. So, may paganon ang lola mo. <laughs> Di ba? Ha, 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 ha. Nakakaloka doon sa ha. Nakakaloka, sakit sa ulo. Pero congratulations. So, ayan na. So, may naman nabasa na naman akong comment. Ito na naman ang reklamo nila. So, perfect na yung damitan, perfect yung ano. Sabing ganon, yung Maria Ahtisa Manalo, Philippines. <laughs> O, di ba? So, nagreklamo sila doon kasi siguro ang gusto nila, Philippines! Ganon! So, yon. So, wala siya sa entablado. Nandoon lang siya, nagpapakilala lang siya para sa kanyang grand entrance sa kanyang pa-dinner. Ganon. So, yon. Ganon lang. Tama lang yon. Kayo naman, Diyos ko, sinita pa rin talaga ninyo. Kailangan ba mataas lagi ang tono? <laughs> Ganon. Nakakaloka. At ito pa, may nabasa pa ako. Ano ba yung isa ko sa mga nabasa? Ayun nga, yung Philippines. Tapos, ang sabi nila, malamya daw talaga. Pero kasi ang sagot dyan ni Ahtisa, sinadya niya daw talaga <laughs> yon para sa inyo. So, yan. So, wala naman kasing bearing yan. Kumbaga, nandoon lang na ipipresent lang nila yung sarili nila. Lahat ng ginagawa nila dyan, walang score. <laughs> Kaya okay lang yan. Hindi yan Miss Grand na from day one, bibigyan ka na nila ng score hanggang sa coronation night. O, di ba? Dito, tipong consistent ka lang dapat sa mga paandar mo, sa mga eksena mo. And I think Ahtisa Manalo, she's a very consistent. O, di ba? Diyos ko, kayo hindi na kayo nakontento sa buhay. Lahat na lang, meron kayong demand. O, <laughs> so, yan. Pero naiintindihan ko kayo ha, sa mga nagko-comment at mga umaarte dyan. So, very understandable naman ang mga drama ninyo sa buhay. Anyway, so good luck sa atin at good luck kay Maria Ahtisa Manalo, Philippines. <laughs> So, di ba?
At para naman sa sumunod na chika, eto nga, tapatang Pilipinas at Venezuela. So, noon sa Miss International, Ahtisa Manalo first runner-up and Miss Venezuela winner. So, eto dito sa Miss Universe, muling nagtapat na naman ang Maria Ahtisa Manalo at Venezuela. So, Mama Sam, tingin mo, makuha kaya ni Ahtisa Manalo ang corona ng Miss Universe? Well, ang masasabi ko, yes, yes, yes. Talagang ako para sa akin, kumpiyansa ako dyan. And malay ninyo, destiny is coming, di ba? So, destiny niya to, para sa kanya to. Hindi natin alam. Malakas ang laban ni Venezuela at nakikita ko na talagang wow, nagpapaandar ng bongga-bongga. Malakas din ang laban ni Maria Ahtisa Manalo dahil nakikita ko din yung consistency at saka yung gandang pang Miss Universe. Siyempre, we are excited kung ano nga ba ang ipapakitang laban dito ni Ahtisa at tignan natin kung silang dalawa nga ba ang mahuhuli sa dulo ng kompetisyon. I'm so excited sa kanilang dalawa. So magandang ano to na sila ang dalawang mag-last two standing, Philippines and Venezuela. O, di ba? Malay natin sila dalawa ang mahuli at malay natin si Ahtisa Manalo ang mapili nilang Miss Universe. O, di ba? So, syempre hindi matutuwa yung mga basher kapag nangyari yon. Pero, malay naman natin, di ba? So, ayun yung sinasabi ko sa inyo na keep supporting para sa ating pambato kasi hindi natin alam kung ano ang magiging kapalaran. And then, wish all the best para sa kanila, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mr. Nawat, nagugustuhan na kaya si Ahtisa or payag na kaya siya na maging Miss Universe ang ating pambato? Feeling ko yes. <laughs> No choice siya. <laughs> So, yan. So, kasi syempre nakikita naman siguro niya na talagang very consistent ang ating pambato at hindi pinipilit yung ganda. Just enjoy herself, di ba? Sa nakikita natin. At napaka-authentic ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, Philippines. So, sobrang happy ako sa ipinapakitang eksena ni Ahtisa dito sa kompetisyon ng Miss Universe. And then looking forward syempre ako kung paano niya to i-execute yung sarili niya ng bonggang-bongga. At syempre, masaya ako dahil, ayun nga, nakikita naman ni Mr. Nawat siguro yung ating pambato ay talagang hindi siya mapapahiya sa ganda na meron. Hindi si Veena ang number one sa Asia. Ako na nagsasabi sa inyo, sa mga nakikita ko dito sa competition, actually, pinipilit nilang si Veena ang maging number one, pero hindi nila matatanggi sa mga sarili nila ang tunay na number one ay Pilipinas. So, Yun ang totoo. So, nandoon na parang, yes, lumalaban si Vina at ngayon nga nagpapaandar, pero si Ahtisa hindi pa gumagalaw, <laughs> pero nangunguna na siya. So, doon sa part na yon ay dapat tanggapin nila na talaga ang Pilipinas talaga ay hindi mo po pwede underestimate ng ganun-ganun lang dahil we know how to play this game. And then, ngayon pa lang nagtitiwala ako at naniniwala ako nakakabog ang Maria Ahtisa Manalo hanggang sa dulo ng kompetisyon. So, bilang Pilipino, 100% na talagang suportado ko ang ating pambato. Siyempre, hindi naman sa pagbabayas. Kumbaga, nandoon kasi na nakikita mo naman na lumalaban naman at may laban naman at may ring light siyang dala-dala, <laughs> di ba? So, yon, good luck kay Ahtisa Manalo and good luck sa Pilipinas, good luck sa atin lahat. Deserve natin manalo ulit ng Miss Universe after 2018 na hindi natin nakuha. Sana palarin ang ating pambato. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!